Pinagpapaliwanag ng China ang Pilipinas sa pagbati ni Pangulong Bongbong Marcos kay Taiwan President-elect Lai Ching-te. Labag daw kasi ito sa One China Policy na sinusunod ng Pilipinas. Nasa frontline ng balitang yan si Camille Samonte.
Matapos batiin ni Pangulong Bongbong Marcos si Taiwan President-elect Lai Ching-te, pinapatawag ng China si Philippine Ambassador to Beijing Jaime FlorCruz. Umalma kasi ang China sa pagbati ni Pangulong Marcos kay Lai. Labag daw kasi ito sa One China Policy. Sa ilalim nito, tinuturing na isang probinsya ng China at hindi hiwalay na bansa ang Taiwan. Nitong Lunes, nag-congratulate si Pangulong Marcos kay Lai at sinabing umaasa siya sa mas matatag na relasyon sa pagitan ng Taiwan at Pilipinas. Ayon sa Chinese Foreign Ministry, ang mensaheng iyan ni Pangulong Marcos ay salungat sa political commitment ng Pilipinas sa China at pakikialam daw sa internal affairs ng kanilang bansa. Pinaalalahanan din nila ang Pilipinas na maging maingat tungkol dito. Pinayuhan pa nila si Pangulong Marcos na magbasa at intindihin ng maigi ang isyu ng Taiwan. Naunang sinabi ng Department of Foreign Affairs na paraan lang ito ni Pangulong Marcos para pasalamatan ang Taiwan sa pagtanggap sa libo-libong overseas Filipino workers doon. Mahigit dalawang daang libong O F Ws ang nagtatrabaho sa Taiwan. Pagbati rin daw ito sa matagumpay nilang eleksyon. Pero nilinaw rin ng D F A na sumusunod ang Pilipinas sa One China Policy. Bilang pagtalima, walang diplomatic ties ang Pilipinas sa Taiwan, dahilan kung bakit walang embahada ang Pilipinas doon. Nagbabalita mula sa Frontline, Camille Samonte, News five.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.